Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, narito naman tayo sa bagong video. Ngayon mga katrops, tungin natin ang mga basnigan dito sa amin. Oh. Lautan na naman oh. Oh, galing sa laot mga yan oh. Yan, dami naman ng mga basnig mga katrops. Tapos na ang panahon ng amihan, kaya basnigan na naman mga katrops yan oh.
Kaya puduan yan. Kaya naman, hindi na lang kukunin.
Yan, galing yan sa laot mga katrops. Nagdidiskarga ng isda. Nagbababa ng isda galing sa laot para maibinta nila mga katrops. Yung isang bangka ito mga katrops oh, galing dito laot. Ito ang lambat nila mga katrops, ganyan oh. Yan ang panghuli ng pusit. Yan, ganyan ang porma ng lambat nila mga katrops. Yan oh, diba? Ang laki ng lambat nila mga katrops, di ba? Laki oh. Yan ang porma ng lambat nila mga katrops. Yan, ang haba no. Daming ilaw oh. Ganyan ang basnig mga katrops. Kasi sa gabi mga katrops, umiilaw sila. Umiilawan nila sa gabi. Ang dami oh. Basnigan na naman mga katrops. Sagana naman ito ang Mercedes nyo mga katrops. Ito mga katrops oh, merong huling pusit yan oh. Oh. Binibilad mga katrops oh. Ayan, binibilad ang pusit oh. Oh.
Mga katrops, papanayamin natin na isang trupa dito. Ito, may isang trupa oh. Katrops, may huli ba kayo? Ah, isa lang ang huli nila mga katrops. Sambot krudo lang ano. Pambot panggastos lang ang huli nila mga katrops. Wala ganyan mga katrops sa paghahanap buhay. Eh baka sa mga susunod na araw niyan, mga 10 ano na yan, 10 ng steady po na huli nila. Talagang ganyan mga katrops. Naumpisa pa lang naman eh. Ayan mga katrops, bibinta na ang huling isda oh. Yan, bibinta na yan oh. Yan, bibinta na yan. Adali na yan sa Pandawan mga katrops para maibinta huli nila. Yan, yan ang may huli niyan mga katrops yan oh. Yan. Yan. Dami ng basnig, di ba mga katrops? May malaking bangka mga katrops oh. Laki oh. Taas ng kamaruti nila oh. Hanggang second floor oh.
Ayan pa mga katrops, may galing laot oh. Yan. Silipin natin mga katrops, galing laot yan oh. Yan, galing laot yan, paparating na yan mga katrops. Tingnan natin kung may huli. Yan. Galing yan sa laot mga katrops. Dito pa mga katrops oh. May isa pa pang parating oh, dalawa. Dalawa silang basnig mga katrops. Galing laot yan mga katrops. Daming bangka, di ba mga katrops? Nakakatuwa, no? Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayo updated sa aming mga bagong video. Yan lamang mga katrops. Salamat sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat.